Inihahandog ng Star Cinema Productions ang tatlong magkakapatid mula Pilipinas papunta sa Canada.
Dadala yung salamin!
Ayan na, boys and girls. Sobrang hangin kung naririnig nyo, no? Andito na kami sa peak.
Masarap, dalawa order ko.
Gutom. Saan tayo ngayon? Nandito tayo sa may Chaya. Uy, ganda naman ito, oh. Boys and girls, napakaganda naman ang kasama. Ikaw si?
This is Lucy and Nancy, the Three Sisters!
Yeah. With Three Sis Mountain. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boi! What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boi. Good morning. At ito, nagre-ready na kami.
Hi, good morning.
Good morning, boys and girls.
Yan.
Kumusta po?
Yes.
Yan. Another day,
Good
Thank
another vlog.
morning.
you, Lord, for another day.
Yes.
Kain.
So, dito kami ngayon sa hotel, no? Ay, sa lodge. Hi, D. Uy! So, bibihis pa pala yun. <laughs> Ayan. So, kain muna kami, boys and girls. Yung boses ko, halatang bagong, bagong gising. Ayan. Dito mo naman, boys and girls, ha? Akala mo, napakatagal namin dito sa area na to. Ang daming gamit. <laughs> Ayan. Hi. So, eto yung labas na sinasabi ko sa inyo. Paglabas, yan. May mountain view. Uy, andito yung Three Sis. Okay, Nani Sis, Lucy's, at Desis. Wow. Wow, good morning, ah.
Laging may tawa pagka desis, di ba?
Ah, siyempre.
Good morning.
Okay, at siyempre, ang inyong lingkod, it's your boy, Randy Boi. Andito kami ngayon sa labas ng aming Silver Creek Lodge. And siya, oh, di ba?
Ganda.
At tapos, mountain view. Apakaganda naman. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa napakagandang lugar. Oh. So, dito kami ngayon, boys and girls, sa Three Sis Mountain. Since kasama ko ang aking tatlong kapatid,
Yes!
ikaw si?
This is Lucy and Nancy, the Three
Yeah.
With Three Sis Mountain. At syempre, katabi ng Three Sis Mountain, ang pinakamalaki at pinakamayaman, Cathy Sis! <laughs> Ayan o. Ayan, tatlo. Kita nyo, sa likod nyo. Yan. Ayan yung
And ang pinakamaganda sa lahat, syempre, si
si Ona Girl. Ayan. Okay, shoutout ulit kay Kuya Tom, no? Kay Kuya Tom dahil siya nagsabi na itong viewpoint. Actually, marami rin nagpapa-picture dito, nag-i-stop.
Three Sis Mountain.
Ayan. Three Sis Mountain, yes.
Thank you, Kuya Tom. Yes, thank you.
Yes, Kuya Tom.
Ay, si Randy.
Engine Bridge, boys and girls. Coal train coming. Ayan. Nung 1890s, to link mines on the west side of the river with main railway. Ayan. Yan siya. Tama, napakatagal na pala nito, boys and girls, no? Dito yan sa may Canmore. Oh yeah, ang ganda, oh. Ang dami rin nagwo-walking. Ha? Naiihi na naman si Nanay Sis. Ayan na. Yan. Oh, talaga nga naman ang mga posing ng Three Sis. <laughs> Ganda, boys and girls.
Ganda talaga, gumagaling.
Gumagaling, gumagaling. Tatag yan, ha? Nagtatag ba yan? Baka hindi nagtatag yan.
Oo.
<laughs> Nagtatag? Hi! Banff sign kami ngayon, boys and girls. Ah, di ba? Ang dami nagpipicture. Siyempre, pag pupunta ka dito sa Banff, dapat hindi pwedeng hindi ka magpapapicture dyan sa Banff sign. Ayan, oh. ID.
Hi.
Morning.
Good morning.
Ah. Welcome. Ride safe. Gondola. Ang ganda ng weather, boys and girls. Sunny. Ayan, oh. Tapos, konti ulap. Pero parang 16 degrees din sa taas. Ayan. Yung mga kasama ko, <laughs> nag-aayos pala ako sa CR. Ay, yung mga kasama ko, nag-aayos pala ako sa sasakyan. Nagpuntahan na rito. Maingina. <laughs> Lagi na lang yun yung problema namin. No? Hindi naman problema. Kumbaga parang yung lagi usapan namin. Saan ba may CR dyan? Saan ba may CR dyan? Kasi nga, mga ihiin yung mga kasama ko, boys and girls. Ayan, Banff Gondola. Sabihin na, tingin tayo.
Ah, mga souvenir. Alam niyo ba, boys and girls, nagtrabaho ko dyan sa Starbucks dati. Nasabi ko na yata sa mga previous vlog ko. Yeah. Now boarding, 10 a.m. Sakto ah, on time ah. Yeah, ladies first, right? Thank you. Alright, solo natin. <laughs> Let's go, boys and girls. Dito na kami sa cafe, boys and girls. Yan. Coffee, coffee. Dahil lumabas na kami, boys and girls, kaso nilamig sila. <laughs> Talaga naman gusto talaga ito si... Love na love ni ate na talaga mga flag. No?
Lot, bumili ka ng flag. Uwi mo, ha?
<laughs> Balikan ng flag, ha?
Kahit lagay mo sa inyo.
Ito si Lot, si Lucy, talagang ano-ano sa flag eh. Ng Canada.
Baka malaglag.
Yan. Nung pumunta kami dito, boys and girls, may mga ice-ice pa yan nung bandang May. Kaso nga lang, hindi siya windy tulad ngayon. Napaka-windy. Kaya ang lamig niya. Windy kasi siya ngayon. Hindi ko lang natingnan kung anong weather. Oh, pero napakaganda naman ng coat nito ni Desis, oh. Oh.
Thank you, Pastora.
Wow. Bagay na bagay, saktong-sakto mi. Laban mo yan, ha? <laughs>
Ang tanong, maisip kaya sa Pilipinas kung may ganyan?
Ah. Ah, hindi. Siyempre. Oh, ito, oh. Si Nani Sis, oh. Ano yan? Kanino naman yan?
Ay, wala sa akin to.
Ah, sa'yo ba yan? Ah, sorry, ah.
Ito,
Hop.
Out sa nagbigay nito.
Oh, sino ba yan? Sino yan? Oh, si...
Si Ate Tin. Kuya Mon ba?
Sino yan? Sino yan mga sa'yo?
Lota.
Ate Lota. And sa'yo, Ate Lot?
kay
Si Ate
Ate Tin and Kuya
ate
Tintin
Mon.
kay kumaring Nini.
and Kuya Mon. Ayan.
Mon.
At syempre sa'yo?
Ito kay paring Boyet na asawa ni kumaring Nini.
Iyon.
Salamat.
Syempre, outfit ni Randy Boy. Maraming maraming salamat kay Boss Christian. Siya ang bumili nito, pero ako nagbayad. Siya lang bumili. <laughs> Yan. Nadidinig niyo ba, boys and girls, yung hangin? Ah, yan, dyan talaga. Kada spot dito.
Diyan.
Yan, pwede magpicture.
Pero
Huwag kayong magulat kasi may tumatakbo biglang pusang malaki rito. Hindi, squirrel lang. Ayan o, yung mga ganyan kaliliit.
Yan.
Hi.
Pero ang liit lang yan eh, no? Ganun lang kalaki.
Oh. Video. Sige lang na. Boys and girls talaga, pag may camera na ka, gumagano talaga, boys and girls eh.
Lagay natin dito yung cellphone ko.
Mi, mamaya na, Mi. Mag-enjoy muna natin itong ano, kasi baka may mas maganda spot dun eh.
Okay.
Hindi ko alam dun eh.
Lahat ng nakikita nyo.
Ah, ano?
Baka malula ka, bakit ako
Ay. Ayan.
Kaya ayoko.
Hanggang doon lang tayo. Until the 2 rocks lang or 3.
Balik na.
Tapos balik na tayo.
Hindi tayo
Yes.
Ba't nandiyan ka sa gilid na gilid?
Napaka-stiff kaya nun, boys and girls.
Oo.
Sa Israel, ito po ang Mount of
Sobrang stiff kasi nun, boys and girls. Ayun o. Napaka ano siya.
Regional ba yung sapatos ko?
Ay, parang di naman naniniwala sa mga suot ko. Walang bilib yung si Lucy sa atin.
You see?
Walang bilib.
Dito sa kanya ng Father's Day.
Hello, boys and girls. Ang lawak ng palayan nila dito. Verde pa, oh.
Ah. <laughs> Ayun o. Inihahandog ng Star Cinema Productions ang tatlong magkakapatid mula Pilipinas papunta sa Canada. Ito na ang kanilang buhay ngayon.
Papasyal-pasyal.
<laughs>
Pabatman.
One pump. Gastos ngayon, bayad later. <laughs> Napakaganda naman talaga, boys and girls.
Kapantay mo na yung ano.
Oo. Tama.
Peak of the mountain.
Doon tayo sa may peak, sa dulo.
Dito din bababa.
Oo.
Pwede rin tumalon.
Ayun, doon tayo nagpicture kanina, boys and girls. Sa mga bato-bato, ayun na.
Ito si Sof dyan.
Ang ganda naman talaga. Napakaganda talaga, boys and girls. Ayan. <laughs> Pila-pila. <laughs>
Dadala yung salamin!
Ayan na, boys and girls. Sobrang hangin kung naririnig nyo, no? Andito na kami sa peak. Ito na yung dulo. Sobrang lakas ng hangin. Ayun, dalawa.
Windy, boys and girls.
Windy, yun.
Ah, tinane. Yan. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boi! Pumasok na kami, boys and girls, at umakyat ako dito sa second floor. First time ko makapunta rito sa second floor. Ang ganda pala dito. Ay, yung restroom. Ah, pero ikot tayo. Ganito pala siya. May history pala siya, boys and girls, sa taas. So, dapat para masulit mo rin, no? Ayun. Ganda. Diba? Nagka-camping ka. So, ayan. Diba? Oh. There's a bear. Ano yun? Tingnan natin. Ano yun? Oh. Bear and cougar. Ano yung cougar? Diba? Sa puno siya. Ano sila? Mas ito, after dark. Yan. Hey! Ah! Ang ganda pala rito paikot. Ngayon lang kami nakakit dito. Pangatlo ko na rin. Ayan, oh. Mga bagong dating, boys and girls. Di pala umaakyat. Diyan din naman kami bababa mamaya. Ang laki, oh. That's the bear paw. Laki. Ano mo yung kamay mo, di? Your hands. Panis. Lapain ka talaga niya. <laughs> Lapain ka talaga.
Ito yung pang ano na.
Detect sa ano, ang alaga nila. Oh.
Pang dito ka lang.
Hindi nga eh. Wolf naman yan. 3. Ah, cougar.
Rin eh.
Yung one, ano?
1 ay yung...
Snowshoe.
Ito mountain goat.
Hi.
Ah, tara dito, dito. Ikot tayo dito. Ano meron yan?
Wala. Magbabasa lang.
Ah, ganun din naman. Maganda lang din naman to. Ngayon lang ako nakakit dito. Meron pala dito maganda. Ito, Lake Minnewanka. Oh, oh, Moraine Lake. Galing na tayo dyan. Lake Louise.
Punta tayo dyan.
Ah. Eh, yung Cave and Basin, wala pa tayo dyan.
Ito yung ano. Oo.
Tsaka Peyto Lake na sinasabi ni Kuya Tom.
Peyto Lake.
Ito. Yung ano.
Lake Minnewanka yan din, hindi pa tayo nakapunta.
Ayan, pupuntahan din natin.
Bow Lake, hindi pa.
Sabi ni Ate Del, puntahan yung Lake
Pababa na kami, boys and girls. At nanood kami ng theater, napakaganda. Kamusta naman ang Van Gondola nyo?
Hangin. Malakas ang Ganun pa rin.
Ayun.
Talagang God's creation is amazing.
Yan. Daming tao. Pababa na. You know, downtown, Banff.
Hanap muna ng makakainan.
Yan, hanap muna kami ng makakain ng boys and girls. Hindi namin alam kung saan kami kakain. Tapos nagbayad pala kami ng parking dito. 3 hours, $18 siya. Pero hindi naman namin sasagarin yung 3 hours. Just in case lang, di ba? So, naghanap kami yung sana mabubusog. Kasi usually yung mga pagkain dito, mga chips, mga fries, ganun lang siya. Burger, pizza.
Pizza.
May mga Subway din pala rito. May McDonald's din dito. Kaso nga lang,
Masarap pagka yung parang may noodles.
yung may noodles, sige, pwede yan. Masarap yun, masarap.
Oh, diba?
Ah, di ba? Galing mo talaga. Ah, gusto ko rin yun. Sarap. Okay. Ay, ang sarap dito sa suggestion mo, Tulot.
Masarap, dalawa order ko.
<laughs> Gutom. Saan tayo ngayon? Nandito tayo sa may Chaya. Dito sa Banff.
Chaya, kasi machaya kami.
Kasi machaya.
Chaya, chaya.
<laughs> Chaya, chaya. Ayun oh. Nachuna na siya.
Nachuna na siya.
<laughs>
Tara, kain.
Tsara ka. That's it, boys and girls. Diyan kami kumain, boys and girls.
Chaya.
<laughs> Ang sayap.
Chaya, chaya.
Oy, may palaka. Oh.
Ah, tara, ikot na tayo.
Tara, dito tayo sa may McDo. This is Chaya, katabi ng Cascade Hall. Boys and girls, puntahan nyo to. Very affordable, tapos mabubusog talaga kayo.
Great food. Great food. Oh, ito, a bit of Banff.
Dahil malalaki yung serving nila.
Ah.
Yan, a bit of Banff. Yan, yan na kagad, oh. Tama, sabi sa'yo, may mga nakalagay na Banff. Mas mura yan. Sa taas, 80. Yung jacket na, nakita mo ba? 80. Tingnan mo to, kung magkano. 24, 29, oh.
Our best seller.
Yan. Ganyan lang siya. Ayan na, bibidyohan kita. Para talagang sinabi, namimili ka sa Banff.
Oh, sige.
<laughs> Ayun, oh. Oh, nakabili ka ba?
Hindi eh.
Ah, si Daddy, Adi. Oh, wow. Hanap naman yung Yan.
Thank you, Ona.
Uy, ganda naman ito, oh. Nakabili ka ng pasalubong, ah. Ano yan? Uy, ako rin. Twinings pa, oh. Tama siya. Napakaganda naman ang asawa ko. Parang ayaw pa. <laughs> Ay, nako. Asa na yung mga kasama namin, mga namimili pa. Yan, pero namili rin kami for kids, no? Yan. Bali, anong oras na? Siguro mga 5 na, boys and girls. So, after namin mamili dito sa downtown, dadaan lang kami ng Cascade, click, click, click. Tapos Surprise Corner, click, click, click. 6 p.m., pauwi na kami ng Spruce Grove. Oh, boys and girls, sasayaw na kami. Yeah, kami basta living ba sapat na. At higit pa. Okay.
Biyaya mo'y sapat na.
Umaapaw. Yan, Banff. Team Banff.
Ito nga kaya ang isuot natin.
Oh, pwede, kasi may mga damit din sina yung mga bata ko.
Maluwag ba?
Oh, di ba?
Tatak pala ng Banff. Ganun lang. Okay.
Oh, bakit? At Banff.
Kaya naman ganito yung inano ko. Ayaw ni Limuel yung masyadong.
Hindi siya
Oo.
Oh, di ba? Dito kami sa Cascade Garden.
Oo, bagay sa'yo.
Oh. Ay, oo, rampa muna. Contestant number 1. Nanesis. Hop. Hop. Oy, pasok. Okay, contestant number 2. Lucy's. <laughs> Hop, hop. Alright. Bang, bang. Okay, contestant number 3. Desis. Hop. Pak, pak. Ganun. Okay. Contestant number 4, On a Girl. Uy, uy, uy. Pak, pak. At ang nag-iisang Norby Boy <laughs> is your boy. Siyempre si Randy Boy. Ano lang to, boys and girls, ha? $25. May kasama ng cup, tsaka may kasama ng t-shirt. Parang $12 isa. Ganun. Yung presyo niya dun. Kaso nag-spend kami ng 3 hours. <laughs> Ganun yata talaga eh, no? Pagka yung budgeted, kasi inisa-isa namin talaga yung ano, yung siguro lang, for example, 10 yung tindahan. Siguro 6 or 7 yung napasok namin ng mga tindahan para lang makapili, boys and girls. Ngayon, nandito kami sa Cascade Garden. See? Ganda nung ano. Oh.
At dyan natatapos, boys and girls, ang aming adventure dito sa Banff, Alberta. Kasama si Ona Girl, si Lourdes Sis, at si Kuya Norby Boy, si Luz Sis, si Nani Sis, dito sa Banff! See ya! Thank you, everyone! God bless!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.